Yayaman ka bigla kapag pumasok sa loob ng bahay niyo ang 8 na ito. Una, kapag pumasok sa inyong bahay ang paniki, ito ay senyales ng prosperidad at kasaganaan. Ito ay isang senyales na may paparating na malaking halaga ng pera sa inyong buhay at ito ay isang malaking pagbabago na mangyayari sa inyong tahanan. Pangalawa, kapag pumasok ang kulay green na tipaklong sa loob ng inyong bahay, ito ay nagpapahiwatig ng isang money at abundance. Ang green na tipaklong ay may hatid itong kaginhawaan sa loob ng pamilya. Pangatlo, kapag biglaan kang nakakita ng napakalaking gagamba sa loob ng inyong bahay, ito ay senyales na papalapit ka na sa pag-asenso at ikaw ay unti-unti nang papaangat sa buhay. Maraming tao ang biglaang magugulat sa biglaan mong pag-angat dahil maraming opportunity ang darating sa inyong buhay. Ito rin ay isang tanda na may paparating na malaking halaga ng pera. Pang-apat, kapag pumapasok ang bubuyog sa loob ng inyong bahay, ito ay sumisimbolo na ikaw ay papalapit na sa pagyaman. Kapag nararamdaman ng bubuyog na malakas ang aura at positibo ang iyong pananaw, agad silang lalapit o papasok sa inyong tahanan dahil nararamdaman nila na may paparating na malaking blessings na malapit nyo nang mahawakan. Panglima, kapag pumasok ang kulay itim na langgam sa loob ng inyong bahay, ito ay senyales na may paparating na malaking halaga ng salapi o milyon-milyon na halaga ng pera. Maaaring isa, dalawa o tatlong miyembro ng pamilya ay malapit na sa tagumpay. Ito rin ay sumisimbolo ng isang malaking pagbabagong magaganap sa inyong buhay. Ito rin ay isang senyales na magbabago na ang inyong buhay at kayo ay lilisan na sa taghirap at papunta na kayo sa pag-asenso. Pang-anim, kapag palagi kang sinusundan ng mga butiki sa loob ng inyong tahanan, ito ay sumisimbolo ng malaking pagbabagong magaganap sa inyong buhay. Ito ay nagbibigay mensahe na may paparating na magandang balita sa inyong buhay. Ang butiki ay tagapaghatid balita. Ito lalong-lalo na kung ito ay madalas magtiktik sa inyong bintana o sa pintuan. Kapag tumitiktik ang butiki sa bintana, ito ay nangangahulugan na may magandang balita, lalong-lalo na sa inyong sala. May paparating na good news na galing sa ibang tao o kaya naman galing sa ibang bansa. Kapag tumitiktik ang butiki sa pintuan, ito ay nangangahulugan na may bisitang paparating sa inyong kabahayan. Pangpito, kapag pumasok ang kulay puting ibon sa loob ng inyong bahay, ito ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng limpak-limpak na salapi sa hinaharap. Ito rin ay nagpapahiwatig na mananagana ka na sa hinaharap. Pangwalo, kapag pumasok sa inyong bahay ang kulay puting paru-paro, ito ay nagpapahiwatig ng malaking kasaganahan na paparating sa inyong pamilya. Ito rin ay nagpapahiwatig ng malaking halaga ng pera ang papalapit na sa inyong buhay. Ito rin ay isang tanda na papalapit ka na sa pag-asenso. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.